Dahil nga sobrang miss ko na ang fiesta sa aming lugar at ang iba't ibang handaan na meron doon at aking kinagisnan, eto naisipan kong magluto ng paksiw na sabaw. <laughs> Kayo ba? Ano ba ang naaalala ninyo during your kabataan days? Kasi sa lugar na aking pinanggalingan sa Bicol, sanay na sanay na kapag ka dispiras, dispiras or bispiras, whatsoever, <laughs> whatever. <laughs> O dispiras ata yun or bispiras. Bago magpiesta or bago ang kasalan, sanay na sanay na magluto ng dinuguan at saka paksiw na sabaw. Ayan, ang ginagamit or niluluto na paksiw na sabaw ay yung taenga, basta mga buto-buto, at ang sarap-sarap nitong lagyan ng linsa. Alam niyo ba kung ano ang linsa? Kasi dito, bibihira ako makakita ng laman ng gabi. Meron tayo dito yung gabi na inilalagay sa sinigang, pero iba siya doon sa linsa na sinasabi ko. Hindi ko alam kung anong tawag noon sa Tagalog. Ang sarap din noon na gataan kasama ang yung sariwa pa na dahon ng laing or ng gabi. So, ayan. So, since na miss na miss ko na ang magfiesta at hindi kami nakauwi sa loob ng 17 years, eto na naman po ang aking naisip na lutuin ngayong araw. At eto na nga! So, hindi naman po ito buto-buto. Nagpabili lang po ako kay tatay ng konting-konti lang na karning baboy. Kasi katulad nga ng mga sinasabi ko lagi, kami lang naman ni tatay ang kumakain sa bahay ng ganito at si kuya ay puro lang naman sabaw. At sa paksiw po na sabaw na ito, vinegar ang ating ginamit na pang-asim. So ayan, napakasimple lang, napakadali lang at kokonti lang ang mga ingredients na ginamit ko dito. Sibuyas, kamatis, repolyo, ang ating laman ng ating lamang gabi or laman ng gabi at syempre ang ating karning baboy. So eto na nga, eto ay aking pinakuluan. Pinalambot lang ang karne at yan na, napakasimple lang at napakadali lang gawin. Napakasarap higupin ang sabaw nito kahit na mainit pa ang panahon or malamig ang panahon. O, di ba? So yan ang ating paksiw na sabaw sa Bicol tuwing Bisperas or Dispiras bago ang handaan kinaumagahan. Yan lamang po. Thank you for watching. Bye!